Isang maikling mensahe para sa tagapamahala ng Katoliko. Ako, proud Catholic ako. Pero masakit isipin na kung sino pa yung tagapamahala ng simbahang Katoliko, sila pa yung nangunguna sa kalokohan ngayon. Ang kikitid ng utak ng mga pare na to at saka mga madre na to eh. Or takot lang sila maungkat yung mga baho nila. Kaya halos sila yung nangunguna sa kalokohan ngayon. Ang itatanong ko, kung ang pag-uusapan natin about si martial law noon ni Marcos, merong dalawang taong buhay pa. Sila ang banatan nyo. Hindi yung patay na. Kung hindi ba naman bobo o tanga eh. Nakakalungkot lang talaga isipin kasi ako para sa sarili ko, proud Catholic ako. Pero simula nung mga pare naglabasan yung mga pare na makikita ng utak na wala na akong gana magsimba. Dahil sa mga pare at madre na to. Ang itatanong ko, pagkatapos ba ng rally, may nangyari ba? Di ba wala? Wala man na nangyari. Oo, may nangyari. Istorbo ka sa daan. Nagkaroon ng traffic. Talaga nakakalungkot lang talaga isipin, kaya ang halos tayo mga Katoliko hindi nagkakaisa. Dahil isa sa atin, sa tagapamahala ng simbahang Katoliko, mahilig mangialam sa problema ng iba. Dapat ang gawin nyo lang, ang gawin nyo ng mga pare at saka madre, focus kayo sa simbahan, ipalaganap niyo yung salita ng Diyos. Kung hindi ba lang bobo at tanga. Nakakasakit lang kasi isipin eh. Just for example na lang ha. Just for example na lang. Just for example na lang, Iglesia ni Cristo. Ang Iglesia ni Cristo, meron silang batas. Just for example lang, pero hindi ko na lang babanggitin kasi halos hindi ko alam lahat ng batas nila. Just for example na lang, ang alam ko lang ha, ang alam ko lang, just for example na mangaliwa ako, example, pamilyado ako, mangaliwa ako, ititiwalag ako ng Iglesia ni Cristo. Ibig sabihin sila, meron silang batas na sinusunod. E tayong mga Katoliko, kung sino po yung tagapamahala ng simbahan, sila pa yung nangunguna sa kalokohan. Uulitin ko, pagkatapos ba ng rally, may nangyari bang maganda? Di ba wala? Kayo mga pare, ang kikitid ng utak nyo. O takot lang kayo maungkat yung mga baho nyo. Ha? Sa kapanahonan ng martial law, meron bang dalawang taong buhay pa? Sila ang usigin nyo, hindi si Marcos, dahil si Marcos matagal ng patay. Motherfucker. Kainit ang ulo mga pare.